Hello sa uh, gustong magkaroon ng ads on Reels or kung gusto nyo na ma-invite kayo sa ads on Reels, uh, ito ang iiwasan nyong gawin. Sa tuwing mag-a-upload kayo ng mga video sa Reels nyo, huwag nyo muna lagyan ng music ang mga video ninyo kasi kung maglalagay kayo ng music, hindi yan malalagyan ng ads kahit monetize na kayo sa ads on Reels. Kaya kung gusto nyo na ma-invite kayo sa ads, iwasan nyo muna ang paglalagay ng music sa mga video ninyo. Sa mga uh, na-monetize naman dyan sa ads on Reels, hanggat wala pa kayong uh, natatanggap na notify ni Facebook na may license na kayo for uh, music sa mga Reels video ninyo, uh, iwasan nyo muna gumamit ng mga music sa mga video niyo na ina-upload. Uh, kasi nga hindi yan malalagyan ng ads. Uh, katulad ng kaibigan ko, share ko lang ito sa inyo. May kaibigan kasi ako na uh, medyo matagal na pala siyang na-invite sa ads on Reels. Kaso, ni isa sa mga videos niya, uh, walang ads na nakalagay. Kasi nga, lahat ng mga video niya na ina-upload niya ay merong mga music. Kaya sabi ko, ah, try mo kaya ate, lagyan mo ng, uh, wag ka munang maglagay ng music sa video na i-upload mo. Kahit thirty seconds lang na video, mag-upload ka. So, sabi niya sa akin, kasi pag mag-upload ako ng uh, video na walang music, ay kaunti lang ang mga views. Pero kung may music, ang daming views. Uh, libo-libo pa nga ang views. So sabi ko, aanhin natin yung maraming views na wala <laughs> naman tayong makukuhang earnings. Kaysa kaunti lang ang views pero may, may earnings tayo kahit kaunti lang. Kaya yun, buti na lang uh, sinunod niya yung sinabi ko na mag-upload siya. So nag-upload siya agad ng uh, video para ma-prove namin na malalagyan ba yan ng uh, ads on Reels. Kaya yun, pagka-upload niya, wala lang, wala pang ano, two minutes, uh, may ads na yung ano niya, video na ina-upload niya. Kahit ano lang yun, thirty seconds lang. Ayun, kinabukasan, uh, nag-message siya sa akin na uh, may ano na daw, tumatakbo na daw yung earnings niya, may earnings na siya kasi hindi na zero ang uh, nakalagay doon. Kaya, yun. Kaya sa mga <clears throat> sa mga na-monetize naman sa ads on Reels, uh, kung kayo ay na-notify na na pwede kayong gumamit ng uh, music, may license na kayo para pwede kayong gumamit ng music sa ads on Reels nyo. Wow, congratulations sa inyo. Kasi pwede na kayong gumamit ng music sa mga video na na i-upload nyo. Pero, yun lang mga music na available doon ang gagamitin nyo. Yan lang po. Maraming salamat sa panonood.